Narito na ang sumbungan ng kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Magandang araw po mga kababayan. No? Uh, ako po si Jose Mario De Vega, the Radical. Uh, ako po ay uh, profesor na nagtuturo sa National University. Ngayon, lumapit ho ako dito sa ating mga kapatid dito sa Batas Manggagawa sapagkat ako po ay illegal na tinanggal sa trabaho ng aking pinagtuturuan. Ako po ay isang probationary full-time na profesor. Ayon po sa batas, dapat po itong termino na to ako po ay regular na. So, hinihingi ko po ang tulong ninyo, hindi lang mga kapatid dito sa Batas Manggagawa, kundi ng lahat ng mamamayang Pilipino sapagkat ang laban ko po ay laban ng lahat. Maraming po salamat, mabuhay pa tayo at may pag-asa. Salamat.
Mga boss, magandang araw. Si Eli San Fernando po ito ng Kamanggagawa Party List. Ah, nandito naman tayo sa isang episode ng Sumbungan ng Kamanggagawa kung saan pinakikinggan natin, binibigyan natin ng legal na solusyon ang mga problema at sumbong ng ating mga kamanggagawa. Siyempre, in partnership kasama ang ating Batas Manggagawa. Yan. Ngayong araw kasama natin, isa to sa mga kilala, batikan na propesor, si Professor Jose Mario De Vega. Sana magpapakilala, Prof. Magandang araw. Welcome sa Sumbungan ng Kamanggagawa.
Salamat po. Salamat, maraming maraming salamat, uh, Attorney Batas Manggagawa.
Oh, baka... Oh.
Kong, maraming salamat, no?
<laughs> Pakilala po muna kayo.
Uh, sa, sa pagkakataon. No? Ako po si Jose Mario De Vega. Ako po yung uh, tinerminate, no?
Dito na.
Uh, illegally tinerminate na professor sa National University.
Hmm.
Anong tinuturo mo dyan, Prof?
Nagtuturo po ako ng uh, ethics, philosophy, yung mga dangerous subjects.
Uh, mabibigat yan, no? <laughs>
<laughs>
Oh, pilo.
Uh, yan yung mga, ano, yung mga Waterloo ko yan nung college ako.
Yung mga tinuturo natin.
Di ko, di, bagsak-bagsak ako dyan, eh.
Mainit talaga dyan eh. Pag, pag nagtuturo ka ng pilo, mainit sa yung <laughs> management.
So, uh, matagal ka na nagtuturo ng philo, Prof?
Opo, bali uh, ako ay may lagpas dalawampung taon ng karanasan sa pagtuturo. Technically, inubos ko na lahat yung mga paaralan dyan sa U-Belt, et cetera and all.
Eskwela. Mm.
Kaya nga nung napunta ako dyan sa National University, sabi ko ako'y magpapakabait na at gusto ko nang gumarahe.
Hmm.
Uh, kaya nga sa loob halos ng halos tatlong taon, eh, nagampanan ko naman yon.
Hmm.
Part-time ako dyan nung una kong pasok, August to October of twenty twenty-two.
Hmm.
Then
Hmm.
Okay.
mula November twenty-two, twenty twenty-two hanggang itong July four, twenty twenty-five ay probationary full.
Mm. Ah, so meron kang probationary contract sa dito sa N U.
Yes. Mm.
Hmm.
Tapos, so hindi mo natapos yung tatlong taon. Para kasi sa kaalaman ng mga kamanggagawa natin manonood, no? Kakaiba kasi kapag ka sa education institution. Sa labor code kasi, yung mga normal na manggagawa, anim na buwan lang ang maximum period ng probationary.
Hmm.
Pero pag sa eskwelahan kasi, yung mga profesor, nakalagay doon sa MORPHE, yung Manual of Regulation so, sa Private Higher Education, no?
Hmm. Six consecutive.
Six consecutive na terms O ah, isang term, anim na buwan eh. So, tatlong taon yan.
Tatlong taon.
So, si Prof ah, De Vega, siya ay nakakumpleto na ng limang term, no? Dalawat kalahati.
Sa N U kasi, uh, attorney, is uh, three terms kami sa isang taon.
Ah, sa isang taon.
So, bali eight na ako, going to nine.
Okay.
nine na, ito na, regular na ako itong July to, ano, two point eight na.
Ah. So, so parang two, two and two thirds. Oo.
Kung ititrim mo, two point eight na.
So, sa Nobyembre, dapat ikaw ay regular na.
Regular na ako.
Tapos bigla kang tinanggal.
Ah, yun ang sabi. Ah, ito ang
Ah, an- anong dahilan? Anong dahilan?
Kaya nga.
nakakatawa, no? Um, tapos din tayo ng J D at tayo'y nag-aral din ng uh, paralegal, no, to review. Aba, eh, end of contract na raw ako noong June twenty-five, twenty twenty-five. So sabi ko, that's the most idiotic, no, reason na mabibigay mo.
Mm, mm.
Mm, mm.
Dahil hindi applicable ang ang end of contract sa probationary full-time
Tama. Tama.
Mm.
as per as Article two ninety-six of the Labor Code, formerly two eighty-one.
Tama. Mm.
Kasi may tinatawag na limited security of tenure ang mga manggagawa na to.
Correct.
Mm.
Mm.
Sila ay mga semi-regular.
Correct.
Balik tayo sa two ninety-six upper portion. Pwede mo lang siyang sibakin lang legal sa trabaho based on three reasons.
Mm.
Just cause, authorized cause, reasonable standard known to the employee since the beginning of employment. Walang just cause, walang authorized cause, wala rin ng reasonable, uh, ano. So wala lahat.
Oh, dahil ang termination of contract, uh, end of contract, wala naman yan doon sa reasons for termination ng probationary.
Wala. Hindi yan applicable. Yeah. Correct.
So, i- ano, talagang yun lang sinabi, wala, endo, endo ka na, wala na ano, ganon.
Ito pa ang masama niyan, attorney. Nakakatawa. June twenty-fifth daw, end of contract. Pero twenty-eight na lang nila sasabihin. Pinag-team building pa ako ng June twenty-six and twenty-seven. Nagsayaw pa ako, nag-yagball dance doon.
<laughs>
Wala na pala akong trabaho. Ganun kababoy, kasatanista, kawalang niya.
Oo.
Yan para, wala nang work. Pinapunta mo ron for this humiliation. Alam niyo naman yan, di ba? Yung mga team building,
Oo, oo.
Ah, oo, oo.
kagaguhan lang naman.
Oo, oo.
Pero kailangan pumunta, pakisama.
Ah, tama.
Then the following day, i- i- M S Teams, wala na ako kayong work. Sabi, gago ka ba? Are you out of your mind?
Mm, mm,
Oo.
Illegal din to, hindi to notice.
mm.
Notice is face-to-face or documentary. Harapan.
Mm. Mali na.
So, walang thirty days notice, walang papel, wala lahat, walang June, wala lahat.
Mm.
Sino nagsabi sa'yo na terminated ka na?
Yung coordinator na pinuwersa ng dean at associate dean na sabihin na lang yun sa akin.
Kasi hindi sila makaharap.
Hindi nila makaharap. Sabi ko, sir, you're a good man, hindi kita i-quote, hindi kita babanggitin. Mm. Alam ko, napilitan ka lang.
Mm.
Mahal kita dati, one hundred percent, ngayon ninety-nine na lang. Kasi mali pa rin yun eh. Kahit
Mm.
Ah,
utusan mo ako, barilin ko si congressman, hindi ko gagawin, eh, babarilin kita.
ah, illegal. Ah,
Kahit uh, based on the law, di ba?
ah,
Tama, tama, tama.
Ligtas ako ron eh, dahil inutusan ako eh, di ba? Article twelve.
ah,
Exempted, pero hindi ko pa rin magagawa.
mm,
Barilin mo na lang ako, pero hindi ko ba, I will not shoot a good man.
Mm. Mm.
ah,
So sa bagay na yun, medyo nabawasan lang ng one percent yung pagmamahal ko dun sa coordinator na napilitan.
Mm. Mali na nga. <laughs> Mali na nga bangga yung N U.
ah. Hindi, actually, ano yan eh.
Di ba?
Malaki, marami problema yan eh. Doon sa, doon sa mga subordinates, no? Alam nyo, hindi lahat ng utos, eh, pwede nyo sundin.
Mm.
No? Hindi yung, hindi, hindi nyo pwedeng itago Yung isang illegal na bagay na sinabi na pag-utusan lang ako, but pag, pag inutusan ko tumalon ba ng building, tatalon ka?
Mm. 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 Will do it?
<laughs> Hindi naman, di ba? So, dapat may discernment din, pati yung mga ano.
Mm.
Pero syempre, uh, <laughs> hindi natin yan, hindi natin yan masisisi rin syempre yung coordinator.
Ang galing din ni attorney sa pilo, di ba? Napilitan na nga.
Napilitan lang talaga.
Coerce.
Course.
Coerce. Kaya nga sa Revised Penal Code, di ba, accepting siya eh. Di ba yung Abu Sayyaf case na yung isang hostage, pugutan yung isang hostage, di ba?
Mm. Mm. Mm.
Kundi babarilin kita. Napuwersa rin yung tao.
Ah, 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 ah.
Kaya nga one percent lang yung nabawas sa pagmamahal ko sa kanya, di ba?
So, so balik tayo doon sa ano, balik tayo doon sa pagkaka-terminate sa'yo, Prof. Ah, ah July, ah, June twenty-eight ka terminate.
Sina, si, uh, nawala na dahil based na nagpaso na raw yung kontrata.
Sinabi na wala ka na.
So sabi ko nga stupid yun dahil hindi applicable yan sa probationary full-time.
Mm. Mm. Pero ano, ano sa tingin mo, ito, kwentuhan na lang naman.
Mm. Mm. Ayan.
Anong tingin mo ang naging dahilan tunay kung bakit ka biglang tinerminate unceremoniously ng gano'n na lang naka, ano?
Mm.
Ang uh, paulit-ulit ko binabalikan eh, no? Siyempre, bukod sa hindi uh, gusto nung hype na din at associate din yung mukha ko, na hindi ko rin naman sila
Mm.
<laughs>
gusto, feeling is mutual naman doon.
Mm.
Yung, uh, ang issue ko dyan is barangay politics, barrio politics. Ayaw nila na magaling, matalino, yung lagi sa media.
So, natithreaten sila, gano'n.
Yes, wala naman akong balak kunin yung posisyon ng dean at associate dean.
Mm.
Ang gusto ko lang magtrabaho, attorney.
Makapagturo.
Magturo, magbabuhay.
Tama, tama, tama.
Pero isa pa lang nakikita ko kasi dyan, prior to all this case, may isa tayong colleague. Tulad na sinabi ko sa pre-interview natin, na sixty ay sinibak doon sa school.
Mm.
Nilalabag nila yung sixty-five rule.
Mm.
Na ang mandatory ay sixty-five eh.
Mm.
sixty-five. Gusto
Uh.
Mm.
nila sixty. Pwede bang mas mataas yung batas nila kaysa sa batas ng Republika ng Pilipinas?
Mm. Mm.
Mm.
E di sabi ko nga, magtayo ka ng school sa Mars o sa Venus, huwag sa Earth. Dahil may labor code eh.
<laughs>
Tama, tama.
Eh, anong mga si kayo?
Ah,
Oo,
We are a
ah, ah.
tama.
government of laws, not of men.
Ah, nga pala, no?
Tama.
Mga mga C sila,
Si, N U eh, N U
Oo.
C ng S M, no?
eh. N U eh.
May batas pa rin, magpanggap ka pa rin.
Kaya yung mga N U nasa S M yan eh.
Oo, saka wala pa naman Chinese invasion.
Ah.
Sana kayo mag-aririyan pagka nandiyan na sila sa Manila Bay. But anyway, baka nandiyan na sila. So yun yung issue ko.
<laughs> Ah.
Oo.
Tinulo, alam nga naman lumapit yun. Mar,
Oo.
Ah.
tulungan mo ko. Saka na, ma'am, pag regular na ako. Hindi na ako si Mari the Radical, no?
Ah, ah, ah.
Oo.
So, alam ko na nung tumulong ako ron, death warrant ko na yun. I'm just waiting and biding my time na.
Ah. Mm.
Dili kaya nga two point eight, two point seven eh, di ba? Isa. Pangalawa, yung mga kulig nga ko nga ay inimbita ko dyan sa pasimba, itong paralegal na simbahan at
Mm.
Yes, yes, sa ARCAM.
manggagawa.
Oo.
Lima yan. So, di nakagraduate. Pagka-graduate, meron kaming kilusan tinayo yung C O W P, yung Christian Workers uh, Organization of the Philippines, mga paralegal na mga,
Ano ibig sabihin nun? Mm.
Mm.
not necessarily kahit atheist pwede sumali.
Mm.
Name lang naman yung ano.
Ah, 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 ah.
Tulungan nga natin yung mga, kagaya rin ng inyong advokasya na
Mm.
Tama, tama.
tumulong sa manggagawa. Kasi paano mo ilalaban ang karapatan mo, di mo alam ang batas.
Tama.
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 Sinabi mo kahapon, nakasunod ako eh.
<laughs>
So yun yun. Di ba? Yun lang naman ang ano natin.
Tapos ngayon may naka-enroll na isa. Pero siyempre sa punto de vista ng kapitalista ng management,
Mm.
Tama.
walang yaka Mario, preparation lahat yan for union.
Threat yan.
Mm.
Threat. Ah, wala, wa- walang union dyan, no?
Diba? Wala. Yun yun. So may element na U L P.
Mm.
Oo nga.
May element, magre-regular ka, future union uh, official ka pa.
Mm.
Yun yung nakikita ko. Bukod pa dun sa in- internal office politics na walang kwenta, dahil sila-sila, mga chismis lang naman.
Ah, ah, ah.
Tayo, pinag-uusapan natin, national issues, international, hindi, hindi
Mm.
Mm.
nga nila alam yung Palestine, Gaza, genocide. Wala naman alam yung mga ungas na yan.
Ah, ah.
Mm.
Basta ayaw lang nila ng taga-U P, ng matalino, ng P U P, ano,
Mm.
Ayaw na socially aware and socially...
radical. O yung mga ganon.
Uh...
Mm, mm.
Tapos nakakita sila ng butas na, o, oh, tinulungan yung isang kulig na nasa Court of Appeals na yung kaso.
Mm.
Tapos, yung mga faculty natin dito, ginagawang mga semi-unionist na. So, yun yung nakikita kong...
So, tinarget ka talaga, prof, no?
Oo nga.
Tingin mo, no? Tingin...
Kaya nga may ano rin to eh, uh, employment red tagging din in a way, in, in my view eh.
Mm, mm.
Eh, nakapula ka daw kasi.
Ay, <laughs> di ba? Pero wala na silang pakialam doon sa politics ko. Dahil wala naman yun sa
Tama.
Correct.
manual.
Tama.
Correct, correct.
Kaya nga, give me a reason. Pagka niluto na sila ni Congressman doon sa lugar naman niya doon,
Tama.
Oo.
ba't di nyo binigyan ng due process?
Yeah.
Isang tanong lang eh.
Tama.
Oo.
You're under oath.
Oo, oo.
Oh, anong reason nyo? You're under oath.
Mm.
Oo.
Pag nagkamali, i-contempt mo kagad para ano, ipasay mo, ipasay mo, Brad.
Mm. Ah, may power to contempt.
Oo, ipasay mo na kagad.
Hindi, pero na, na, napasok na rin ni Prof ano, ni Prof.
Para ano eh.
Magpa-file actually ang kamanggagawa ng resolution, uh, investigation in aid of legislation para tignan niyang MORPHE, yung Manual of Regulations for Private Higher Educational Institutions. Kasi nga hindi tugma eh. Sa Labor Code, anim na, anim na buwan. Pagdating, <laughs> pagdating sa academic workers, di ba? Six consecutive semesters. So, tatlong, oh, tatlong taon.
Or nine. Diba?
Tsaka ang Morphe, hindi batas kasi yan eh.
Ah.
CHED lang gumawa niyan eh.
So, kay,
That's it.
Ng Morphe.
How could a mere
Ah.
yes.
resolution of a stupid agency
Ah.
Mm-mm.
overpower the provision of the labor code?
<laughs> Tama, exactly.
Tama, hindi, tama, tama.
Yun ang argument, two nine six will apply, two
Ah.
Actually, ang, ang pinagtataka, ang pinagtataka ko nga dyan, Eli, bakit humab...
nine four will apply, two nine five will apply.
Kasi matagal na yung Morphe eh.
Ah.
Dalawampung taon na, two thousand eight, almost twenty.
Oo. Ang tagal na niyan eh. Bakit hanggang ngayon, <laughs> actually, bakit walang kume-question do sa legality ng Morphe?
Ayan, ah, tayo, tayo <laughs> questionin natin yan.
Nasa payroll. Nasa payroll, tingin ko.
Oo.
<laughs>
Get payroll.
Nasa payroll.
Uh, follow the money. Ganun
Follow the
Ayun, nasa
naman lagi
money.
payroll.
yan.
Ah.
Dalawampung taon. Sino naggumagamit niyan? Alam mo rin naman yan eh.
Mm.
Edukador, kapitalista. Yan ang mga violator
Mm.
Mm, tama, tama.
niyan.
Mm. Alam, ito, itong, itong Morphe, no?
Ang dami niyan.
Ah, ito, marami rin kasi ako mga union sa eh, ng mga professor, no? Akong lawyer ng U S T faculty, di ba? C E U, F E U, et cetera. So, ang, ang dalas naming problema rin talaga yung Morphe na yan.
Mm.
Dahil nga, karamihan, karamihan dyan, yung mga probationary talaga, pag ayaw magregular itong school, no?
Mm.
Pag probationary, ibig sabihin yan, full load yan, nag-aantay lang yan, tawag ng tenure track ang tawag dyan eh, no?
Mm.
That's it.
So, kapag ka naka-tenure track na, minsan nga, may, may na-encounter na ako, Uh, pa-tenure track na siya, tapos on the on the third year, ginawa siya, binawasan yung load niya kasi yung loading sa ano yan eh, sa
Mm.
Pwede yan.
college chair yan eh.
Mm, mm.
Mali, mali na yan.
Binawasan siya para maging part-time ulit siya at matigil.
Mm.
May mga ganon.
Circumvention na yan. Circumvention na yan.
So, ang, ang daming circumvention ng mga schools diyan, ng mga admin na yan.
Circumvention na yan. Mali yan.
Kasi nga, gusto nilang pigilan maging regular, gusto nilang pigilan na maging uh, uh, tumaas ang sweldo.
Parang tataas.
Pag maging regular, eh, masa salary scale ka na, di ba?
Mm.
So, uh, kaya ang naglipa na ngayon sa mga schools, ang dami lecturer.
Mm.
Mga mga part-time. Meron pa nga silang ginagawa ngayon sa mga ibang schools, ha?
Bukas, tama.
Di ko na lang babanggitin yung schools. Big classes, kasi sa Morphe, dapat yan, mga forty, forty-five lang eh.
Mm, regular.
Meron mga big classes, one hundred. Tapos magtuturo mga T A, teaching assistant.
O kita.
Review center na yan.
Hindi ko na babanggitin kung saan school to ha, pero nangyayari yan. So, I, what I mean, ano ang punot dulo nito? Uh, ang punot dulo nito is yung mga may-ari ng eskwelahan gustong makatipid sa kanilang compensation expense.
Mm.
Kasi pasamata nila kasi ang mga teacher, ano eh, expense eh, hindi asset ha.
Negosyo.
So pag tingnan mo sa accounting ano nila, ledger, sa mga financial statements, compensation expense.
Mm. Na
Without realizing, of course, that the professors and all the employees, siyempre sa education institution, sila ang nagbe-bring in ng pera.
pera.
That's they're the reason why students pay tuition fees and enroll to the schools.
No, not not because of the name lang, but because of the quality of education that institute.
Hindi lang sa name. Uh. Hindi na masisikat yung school kung hindi dahil sa mga professor eh, di ba?
Mm.
Correct. I put the name of that bloody school to the intellectual map.
Hmm.
Mm.
Maikwento ko lang, attorney, ha.
Sige, sige, Prof.
Mm.
Magkano ang speaking engagement ngayon sa fair market? ten K pag super professor.
Hindi ko lang ako. Libre lang kami.
Mga ganon. Pero yung binigay na budget sa amin sa tatlong professor ng U P, professor ng U S T, professor ng La Salle, tigda dalawang libo.
<laughs> Oo. Oo. Mm-hmm.
Ganon ka satanic yung ano ginawa ko.
Mm. Oo.
By friendship na lang. Hindi mo makakatanggi yun eh. Pero one shot deal lang yun.
Mm. Mm.
Dinaya mo na tigo eight mil yung mga ano.
Mm-mm.
Oo.
Dadala ko yung mga big guns na yun doon para sa isang seminar workshop.
Mm.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Walang journal yung school niya, walang literary journal. Ginawang ko, no? Kasi ito, igaganti nyo sa akin.
Tama.
Kamu naman, nilagay ko yung, yung nilagay ko sa
Dahil nga threat ka.
Mm.
map, sa intellectual map yung school nyo para magkaroon ng intellectual culture and all that.
Mm-mm.
Tama.
Mm-mm.
Mm.
Dahil P U P tayo, U P tayo, P U P, yung, yung, yan yung kultura niyan. Eh. May seminar, panayam, di ba, talastasan.
Mm-mm, mm-mm.
Mm.
Gusto ko magkaroon ng ganun doon. So, nung ginawa ko yun, abay, ganyan, uh, end of contract na ako. My goodness.
Mm.
Tapos walang, walang reason, walang papel, wala lahat, walang due notice, walang twin note, lahat ng ano, nilabag, yung thirty days notification, hindi ginawa.
Walang anything. Mm.
Ba't mo ginawa? Sinadya mo akong sabihan na wala na akong trabaho ng June twenty-fifth, hayop ka. Paano kung maghahanap ng trabaho na distribute na lahat ng load? Alam mo yan, di ba?
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Mm.
Ano, limang buwan kami hindi kakain ng pamilya ko.
Correct.
Eh, humingi na ako ng tulong sa taong bayan.
Correct.
Dahil ako ay anak ng bayan, revolutionary na bayan, problema ako ng bayan, tulungan ninyo ako. At tumutugon ng bayan.
Mm. Tama.
Dahil next time, Hindi lang ako manghingi ng isda. Mangi, ma, meron na ulit lambat. Dahil same-same naman ng professor,
Pwede nang pangisda. Ah. Kasi
Hmm.
di po ba?
ngayon, hindi ka talaga makakuha ng trabaho eh. Meron na, puno na load eh.
Ma, saan ka pa maghahanap eh?
Oo.
Hmm.
Di ba mahihirapan ka lang makahanap?
Hmm.
Baka sinadya pa nga yan eh.
Sinadya.
That's, idadagdag yan sa bad faith, evil, and you know, moral damages eh.
Hmm.
Oo.
Ba't di mo, di sana Mayo pa lang nagdemandahan na tayo?
Tama.
Oo, oo, tama. Pero ito, Prof. So, uh, naka-file na ang iyong case, tama na, sa National Labor Relations Commission. Kumusta yung kaso?
Yung po, yung kahapon ay uh, dumalo yung H R saka yung, uh, yung abogado na hindi naman nagsalita dahil binakbakan ko na kaagad. Um, bali, nasa pag-aayos pa rin daw, sabi ng Deputy Labor Arbiter.
Hmm.
Ang sabi ko dun sa kanila is, uh, ang option nyo lang is uh, i-reinstate ako at regular ako. Ngayon, kung ayaw mo sa Manila dahil pinoprotektahan mo yung satanic na associate din at demonic na din. O di doon ako sa ano, and yung Las Piñas.
Hmm.
Wala problem, same right, same benefits, lateral.
Hmm.
Ayaw mo pa rin? O bahala ka, bayaran mo yung twenty twenty-five ko to twenty forty-two. Diba?
Hmm.
So,
Ngayon, ayaw mo pa rin? O bahala ang Supreme Court ngayon na kung anong gagawin mo.
uh, so magkakaroon pa, Prof, ng isa pang mediation, tama, no? Kasi uh, apat na mediation, tapos na kayo sa SENA.
Hmm. Apo.
Yung dalawang mediation na una, hindi sila umattend, sabi mo kanina sa akin, no?
Hmm.
So ito, yung dalawang mediation na ito, doon sa arbiter level, no?
Tapos na yung kahapon na siyete, uh, fourteen na susunod.
So may isa pa. So aantayin mo ngayon kung anong sagot nila doon, no? Kung tatanggapin nila yung offer mo na ibalik ka na lang para matigil na yung kaso, or ilagay ka sa Las Piñas, et cetera, or tuloy yung kaso.
Hmm.
Pero may isa pa, attorney kapatid, na issue. Kaya nakakatuwa tong kaso ko eh. Um, June twenty-fifth daw ako end of contract. Pinanagutan niya ng stupid na script na yun.
Okay.
Ang problema mo, pinagputahan ko na yung, pinagtrabahuhan ko na yung June thirtieth.
Hmm.
Kulang yung sahod ko eh.
Hmm.
Isa, hindi mo binigay yung fourteenth month pay ko eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Na-entitled ako. Hindi mo rin binigay yung aking overload na pinagputahan ko na din.
Hmm.
Hindi mo rin binigay yung aking literary incentive. Ano? Kaya based on Article one one six, may hiwalay pa na violation dyan. Civil and criminal.
Mm.
Kasi nakalagay sa Labor Code is withholding of salaries and kickbacks.
Mm.
Yun ang term ng batas na ginamit. Kickback, panunuba, no? Corruption. Prohibited. So sasabihan ko yung labor arbiter, isang tabi muna natin yung reinstatement dahil baka forever na yan. Handa ko ilabay na isang dekada.
Mm.
Aantayin ko ang Supreme Court na mag-ruling dyan. Di ba nang hindi forthwith, wag din naman i-archive, no? Mag-ruling sila na bayaran yan. Di ba? Yun yun. Mag-aantay ako. Di ba?
Mm.
Medyo mas maputi na ang buko na. Isang dekada yan eh. Pero for the meantime, bayaran mo muna itong mga pinagtrabahuhan ko na to. Hiwalay kasi yun eh. Ngayon, kung ayaw mong bayaran yan, sabi ko, sasabihin ko sa arbiter, Uh, magkikita ho kami sa piskalya ng Maynila.
So, patong-patong na kaso talaga ang binabalak niyo dito.
That's it. Mm.
May abogado ka naman na, Prof, no? Tama ba?
Opo, si doon po sa atin sa ARCAM, si Attorney Louis Belandres.
Sa Arkham, sa Pasimba, no? Oo.
At kayo naman, alam ko, tutulong din naman.
Mm.
So,
Mm, oo.
Oo naman, oo naman.
Batteries of Labor Lawyers.
Mm, meron.
At may congressman pa ako sa i-contempt mo, ha. At you're under oath.
<laughs> Kasama niyo, Prof.
Pag yan hindi sumagot ng tama, at kung contempt mo yan.
Kasa kasama niyo buo ang Kamanggagawa Party List dyan, Prof.
Wala. Oo.
Mm.
Ah, pero i- iaangat pa natin, hindi lang investigasyon ang gagawin natin dyan, di ba, Eli?
Oo. Oo.
Ah, yung mismo Morphe ang ano natin, para maapektuhan yung mga ibang mga
Patay na.
Oo.
professor.
Kasi kasi for
Patay na yan.
Masyadong mara- matagal na yung ganyan.
sure tama yung ano eh, if it if if it can happen to Professor Mario De Vega, nangyayari yan sa iba pa.
What more sa ibang mga karaniwang mga mimiya-miya na ayaw, mga docile, mga silent, mga ano.
Tama. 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 Mm. Tama. Kaya kailangan natin tong tignan. At syempre, with the hope na magka, mapagkaisa ang lahat ng mga manggagawa sa akademya. At ilaban, napaka-unjust nitong Morphe.
Kung alam mo kung may union lang sa N U, hindi mangyayari yan eh.
Oo.
Wala, kaya nga nag-uunion, kaya nga tinanggal eh.
Ah.
Ayun. <laughs>
Kasi illegal, illegal yung ganyan ginawa ng N U eh.
Kaya nga tinanggal eh.
Ah, ayun, nakaramdam na eh.
Dahil yung future union official mo, sinibak na kagad.
Oo.
Ako?
Sabi naman ni Attorney Louie, Mark, kahit nakapending nga, tuloy nyo pa rin.
Mm.
Sabi, anong gagawin natin, di ba?
Tama, tama.
Dahil sa ginawa natin, pag lalo pang pagpapainit nito, pag yung pangungulit natin sa Kongreso, baka magsipirma lang.
Mm. Mm.
Eh, maganda, tulong, tulong ako, tulong kami ni
Dito na si ano.
Okay.
Eli sa pag-union dyan.
Ah. Ah, game, game, game tayo dyan.
Para maitayo yung union dyan.
Meron na ako slogan, attorney, dun sa, sa, sa batas natin.
<laughs> Naisip mo na lahat. Ah, ah, ah.
Gawing corpse ang morphs.
Ayun. <laughs>
Corpse ang morphs.
Ang morphs, yes!
<laughs> Pwede, pwede.
Ah, tama, tama.
Ng dalawampung taon na yan. Ano, ano naging silbi niyan pagka nag-privilege speech?
Oo.
Ano ang maglabas tayo ng dati? Tingnan natin ang ibon, tingnan natin ang NEDA.
Ah, ah, ah.
Ano napala natin ng mga profesor ng bayan dito?
Mm.
Ah, pahirap, pahirap lang talaga.
Mm.
Matagal nang pahirap talaga yung Morphe na yan.
Mm.
Hindi lang, actually, hindi lang yung Morphe na yan, no? Sa, in my experience sa mga education unions, marami talagang problema na nanunuot na.
Mm.
Yung, yung gas pay, isa pa yan, yung seventy percent T F I na yan, na dapat seventy percent pag nag-increase ng tuition fee, yung mga schools mapupunta dapat na sa
Mm. Mapunta sa mga manggagawa.
Hmm, seventy twenty ten.
manggagawa. Yan. So, malaking problema rin yan. At isa pa yung Morphe na yan.
Mm.
So, tutukan natin yan, Eli.
Marami-rami pala. Marami-rami tayong
Marami-rami yan, marami-rami yan. Sino ba chair ng higher education?
si Congressman Jude Acidre.
Yan, maganda makatrabaho natin siya para ma-, ma-, ma-reforma natin yung mga batas na para sa ating education workers.
Ah. Di naman kinakailangan na mag-agree necessarily sa politika natin. What we need, those who can lend an ear and willing to engage with us, pwede naman na yun. At tingin ko nasa katwiran naman yung pinaglalaban ng mga.
Oo naman, oo naman, I'm sure.
Lagi naman tayong na, nasa ganun. Okay.
So, may last words siguro si Prof.
Last words, oo. Last words.
Ba-, baka pwede sabihin, last words mo kay N U.
Uh, una, maraming uh, maraming maraming salamat sa inyo, Attorney uh, Batas Manggagawa.
<laughs> Sa mga best friend mo.
Sa ako, personal, maraming salamat doon sa pinadala mong ayuda, no? Ulitin ko.
Ah, wala. <laughs>
Gusto ko marinig yun ng buong bayan, no? Para marami rin magpadala. <laughs> Nilagay mo doon sa pahina mismo, hindi mo P N M. So, I, I was deeply touched by that.
Mm.
Marami pong salamat, no? Mabuhay kayo. Salamat din, Kong, no? Sa aking kaklase, si, sa inyong staff, si kapatid na Mark. Sa lahat ng mga kababayan natin, no? Maraming maraming salamat, no? Um, siyempre sa Teachers Dignity Coalition, sa B M P, sa P L M, sa Content, sa A C T, lahat na ay nagsama sa nag-coalesce lahat ng progressive social forces sa kaso ko. No, at ako'y uh, labis na nagagalak.
Mm.
No, hindi ko hindi naman ako tatakbo sa Kongreso. Gusto ko lang mamatay yung ano, yung morte. At ang hinahangad ko sa immediate issue nga, ma-reinstate kung kaya pa, ma-regular kung kaya pa.
Mm.
At kung hindi, eh, bayaran nila yung twenty twenty-five ko to twenty forty-two para maging deterrence.
Mm. Mm.
Na pag nilabag mo ang batas, eh may kaukulang pinsala o, di ba, danyos.
Mm.
Agree. Agree.
Para maisip nila, teka, kahit galit ako doon, kailangan sundin natin yung twin notice rule, iayos natin.
Mm. Mm.
Hindi ho ba? Hindi yung basta ura-urada na lang kasi may batas.
Tama.
At dapat yung morph na yan, corpse the morphs.
Mm. Corpse the
Yan.
Ayan.
Morphs.
Gawing
Corpse the morphs.
Corpse ang Morphs.
corpse ang morph.
Ayun, meron na tayong slogan.
Okay. <laughs> Eli?
Alright. So, yan mga boss, narinig natin ang uh, kaso, reklamo at talagang pangwawalang hiya sa isang kapitapitaga na manggagawa sa akademya. Tandaan natin mga boss, ang karapatan natin bilang mga manggagawa, di kusang binibigay yan. Yan ay ipinaglalaban. Kaya yan din naman ang hangad natin dito sa Sumbungan ng Kamanggagawa. Ako po uli si Eli San Fernando, ang inyong kinatawan sa Kamanggagawa Party List.
Ako po ulit, si Attorney Jendo ng Batas Manggagawa. Tandaan po natin na ang ating mga karapatan at interes, hindi po yan hinihingi. Yan po ay inilalaban. At siyempre, alam nyo naman, uh, maraming mga nagsusumbong sa atin na uh, gusto parang anonymous lang daw sila pag ano, kasi natatakot.
Mm.
Pero kami, hindi namin kasi pinapaunlakan yung mga ganun eh. Kasi nga, kami, naniniwala kami sa prinsipyo na kapag ka ang isang tao ay hindi niya kayang ilaban ang sarili nila, eh napakahirap pong ilaban nun.
Mm. Mm.
Pero kapag ka kayo, mga manggagawa, ay gusto niyong ilaban ang inyong mga karapatan, nandito kami, nasa likod nyo kami, nasa harapan nyo pa ang sumbungan ng kamanggagawa.
Kasama.
Hanggang sa muli, maraming salamat sa lahat.
Sama-sama tayong manindigan para sa serbisyo, karapatan, at katarungan. Sumbungan ng Kamanggagawa para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!